Kalingap Dan gusto pang ibalik ang Danjoy. Gusto pa niya na ipagpatuloy. Isang mapagpalang araw sa inyong lahat mga Kalingap, sanay hindi niyo po makalimutan na mag-like sa video na ito. At paunawa tapusin muna ang kabuuan ng video na ito mga Kalingap at para malaman ang nilalaman nito. At maraming salamat po mga Kalingap sa pagpatuloy na pagsuporta lalo na kay Kuya Val Santos Matubang at kay Ate Edna Vlogs at Kalingap Rab, maraming salamat po. Kalingap Dan gusto pang ipagpatuloy ang tambalan nila ni Joy. Grabe, hindi niya natiis si Joy humingi ng tawad. Pero bago yun mga Kalingap ay pag-usapan muna natin ang tungkol sa nangyari ngayon ni Dan at Joy mga Kalingap na kung saan marami talaga ang hindi makapaniwala sa pangyayari dahil sa nangako itong si Kalingap Dan kay Joy at umaamin nga ang dalawa kamakailan na sila ng dalawa. Ngunit sa nangyayari ngayon ay tila ba masakit talaga mga Kalingap ang nangyari sa tambalan nilang dalawa. Katunayan nga niyan ay may mga taga-suporta na mas labis na apektado sa pangyayari. Ang pagluha ng isang puso, ang kwento ni Dan, Joy, at ang nawalang pag-asa. Sa bayan ng Camarines Norte may dalawang pusong nagtagpo at nagkaisa sa isang masalimuot na kwento ng pag-ibig at pagkatalo. Sila ay sina Dan at Joy, dalawang individual na naglakbay sa iisang landas, ngunit sa huli, ang kanilang pagmamahalan ay nauwi sa paglimos ng mga pangarap at pagluha ng mga pusong nasaktan. Si Dan, isang binatang puno ng pangarap at ambisyon, ay nakatagpo ng kasamahan sa buhay sa katauhan ni Joy. Si Joy naman, isang dalagang may malasakit at malasakit sa pamilya, ay nagbigay ng kanyang buong puso kay Dan. Magkasama nilang hinarap ang mga pagsubok ng buhay, nagtagumpay sa mga hamon, at nagplano ng isang masayang hinaharap. Ngunit, sa kabila ng kanilang matibay na samahan, dumating ang isang hindi inaasahang pagsubok. Isang tao, isang hindi kilalang karakter sa kanilang kwento, ang pumasok sa kanilang buhay at naging sanhi ng pagkasira ng kanilang relasyon. Ang taong ito ay hindi isang simpleng tagamasid lamang, siya ay naging bahagi ng kanilang kwento, isang hindi inaasahang elemento na nagdulot ng kaguluhan at pagkalito. Ang pagkakaroon ng third party sa isang relasyon ay isang matinding pagsubok. Hindi lamang ito nagdudulot ng sakit at pagkabigo sa mga taong direktang kasangkot, kundi pati na rin sa mga taong hindi inaasahang madadamay. Sa kwento ni Dan at Joy, ang taong ito ay naging sanhi ng pagkasira ng kanilang pagmamahalan, isang trahedya na nagdulot ng kalungkutan at panghihinayang. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, may mga aral na matutunan. Ang kwento ni Dan, Joy, at ang hindi kilalang tao ay nagsisilbing paalala na ang pag-ibig ay isang masalimuot na damdamin na hindi laging nagtatagumpay. Ang mga pagsubok at hamon ay bahagi ng buhay, at ang bawat pagkatalo ay may kasamang pagkakataon para sa paglago at pagbabago. Gustuhin man nilang dalawa mga Kalingap ay tila ba mahirap na mangyayari.
Ang kwento ni Dan at Joy ay isang salamin ng ating sariling mga karanasan sa pag-ibig. Ito ay nagsasabi na ang bawat relasyon ay may mga pagsubok, at ang tunay na lakas ay matatagpuan sa kakayahang magpatawad, magbago, at magpatuloy sa kabila ng lahat ng pagsubok. Ang pag-ibig, sa kabila ng lahat ng sakit at pagkatalo, ay patuloy na nagbibigay ng pag-asa at liwanag sa ating mga buhay. At sa kabilang dako naman mga kalingap, may pagpatuloy pa kaya ang Danjoy? May pag-asa pa kaya na maibalik ang tambalan nila? Yan ang ating makikita sa video.
Joy. Yung Danjoy na samahan natin, mga supporters, andyan pa rin po. So, yun lang po. Thank you so much po sa inyong lahat. At yung mga desisyon naman po namin, pwede pang mabago kung ano man ang mapagdesisyonan. So, thank you po. Pero Joy, ah, wala ka naman sama ng loob sa amin, kay Dan. Okay. Um, sa ngayon, kalingap ka pa rin naman. So, ako nang bahala sa'yo, no? Kasama ang mga sponsors mo. Kung ano man. Ikaw, insan, kung ano man ang pagdesisyon ni Joy, okay lang sa'yo. Halimbawa, mapalove team siya sa iba.
Oo naman kung saan siya mas
Okay lang sa'yo, insan.
hangga't ano, hangga, hangga't ano, makakatulong.
Makakatulong sa kanya.
Sige po. Oo, support natin yan.
So, ano, um, parang ayaw pa naman ni Joy sa ngayon. Malayo pa ang lalakbayin natin. Second year pa lang si Joy. Lahat naman po ginagawa natin para kay, ano, para kay Joy po. Sa mga beneficiaries and scholars po natin. So ito, may nagpapigay pa sa'yo, Joy.